Gusto mo yung taba mo gawin namin kilawin? Sabit ka nga lang eh. Dagdag sentensya ka lang pag nahuli kami.
Alright, to the wounds that never heals.
Yung pinakilala niyo sa akin, yun! Yun ang tatawagan ko para may kadate ako.
Oh.
I'm sorry. I'm awfully sorry, sir.
Oh, lady, why are you bicycling here?
Pare, oh. Yata si Bing, ah.
Laughing, huh? Laughing. Yes, laughing. Lady, way to eternity. Yes, welcome, Rotonda. You know. Oh.
Bulag ka ba? Hindi mo tinitingnan yung dinadaanan mo, ha?
May I, makikiraan? Ang sabi ko, makikiraan! Hey! Bruce Lee, ha? <laughs>
Pare, ang baho-baho mo.
Kaya, pag nakikipag-usap kayo sa tao, huwag niyong ihaharap yung mga nyo!
Pare, yun ah!
Pare, sino mo ka?
Kayo ha, eto, daanan to ng mga tao. Yung daanan ng bisikleta, doon sa kabila.
Alin, ano?
Bisikleta, yan, yung mga gamit nyo.
Pare, marunong ka ba sa amin? Eh, gusto namin dito.
Talaga to.
Dumumagul
Oh, pop, pop, pop! Sandali, sandali, sandali! Masyado kayo matapang!
Ano, ha?
Kayo ha, may mga helmet pa kayo. Akala nyo kung sino na kayo ha. Kaya nyo na ba?
Sige, gulpin niyo na.
Oh, sige,
Gulpin niyo na.
Oh, pop, pop, pop! Tapang ha? Sugod yung unang naka-helmet para ma-German cut na. Sugod! Sugod!
Guys, let's go! Ano ba?
Ang siksiga kay Toy o mati... Nyo gayam! Agawid kayo! Taray! Taray! Takbo! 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 Hoy!
May hawak ka lang eh. Swerte ka lang. Ito naman oh, ayaw labanan eh.
Ba't ako ano nyo?
Sabi ko naman kasi sa inyo, ayaw namang maniwala.
Ate, papayag ba akong bastusin ka? Oh, pare, ano ba?
Oh, ano nangyari? Ba't maaga kayo huminto sa pagbabike?
Pare, may nakabangga kami. Ang porma!
Oh, pare, may kutsilyo eh.
Ano? Doon yun ah. Turo mo saan babalikan ko yun.
Wala na, umalis na. Kung di nga tumakbo, baka inupakan namin yun eh. Ang sabihin mo, baka napatay pa namin kamo.
Dave, halika na, sakay na tayo.
Oh, sige pare ah. Kita tayo sa bahay. Sunod kayo.
Sige, pare.
Are you alright? Gusto mo balikan ko?
Ngayon pa.
Ay, nako, tama na nga yung mga kayabangan niyo.
Ano ka?
Wala ka.
Ikaw eh.
Oo, pa ako eh.
Chong, sandali. Pasalamat siya, pare. Kung inabot ako siya ng bugbog sarado sa akin yun.
Oo,
Hello? Hello?
Hi, ma'am.
Morning. Oh, I knew you were all coming. Kaya nagpa-prepare na ako ng merienda.
Thank you, ma'am.
Teka, ano ba yung naririnig kong bugbugan? Boys, remember, karma, babalik lahat yan sa iyo, and God will punish you.
Hindi ho, nananakot lang ho kami.
Nananakot o kayong natakot? Kung hindi ko pa kayo nakita nagtutulakan eh.
Palusog na ako eh.
Excuse me, ito na inumin niyo.
Oh, at dito na pala mga drinks. Sige, help yourself, boys, at I'll go and get some more flowers.
Alam nyo, mabuti pa, uminom muna tayo bago tayo magkabukuhan.
Okay.
Let's drink to that!
Absolutely, pare. Yeah.
Excuse me, andyan muna kayo.
Pare, thank you.
Pare, malamig ba yan?
Uy, wag! Ay, malamig yan.
O iya, bakit mo iniwan yung mga barkada mo sa labas?
Ay, nako, Dad. Mahangin na nga dito sa Baguio. Mas mahangin naman yung mga kasama ko. It's so boring here, Dad. Naiinip na talaga ako dito sa Baguio.
Hayaan mo. Magdidisko tayo kasama mga barkada mo. Pati na ang Mami Dexter mo.
Ay! Aray! Sorry, miss.
Aray!
Sorry ho, ma'am.
Huwag kang...
Kilala kita eh. Di ba ikaw si Baho? Ang labo mo naman. Bakit mo naman kami kinidnap? Pag nalaman to ng daddy ko, ipakukulong kayong dalawa.
Hoy! Baka gusto mo dito ka na mamao. To?
Ano bang kailangan niyo sa amin? Ano bang atraso namin sa inyo?
Ate, di ka naririnig ni Baho. Bingi yata eh.
Hoy! Gusto mo yung taba mo gawin namin kilawin? Sabit ka nga lang eh. Dagdag sentensya ka lang pag nahuli kami.
Mas mabuti siguro kung aasikasuhin mo na yung kargada natin. Alright, to the wounds that never heals.
May mga litrato ba kayo ng mga bata? Para magamit namin sa investigasyon.
Meron Inihanda ko na nga ho eh. Kung sakali man at totoong kinidnap nga sila, gawan nyo na lahat ng paraan para mabawi sila. Magbibigay ako ng malaking halaga para sa ikauhuli ng mga kidnappers.
But sweetheart, baka na naman maging worse pa ang situation pag nalaman ng mga kidnappers ang mga plano mo. Tapos may mga investigators pang kasama.
Alam nila ang ginagawa nila.
Eh, Baka kung anong pa mangyari sa mga bata, mga kawawa naman eh. Mga inosente pa yun eh.
Tutal, nandito na sa amin ang mga litrato, kaya pwede na kami magumpisang maghanap, hindi ho ba?
At sweetheart, siguro mas mabuti kung ibigay na natin ang lahat. Sukdulan na maghirap tayo, basta maibalik lang sa atin ang mga bata.
Miss Bengamino, huwag kayong mag-alala. Kami na hong bahala. Sige ho. Mr. Bengamino.
Mr. Investigator, pag nahuli niyo ang mga kidnappers, shoot to kill.
Sige ho. Maasahan niyo kami.
Salamat po sa inyo.